Good morning mga kalaki, gising na! Umaga na, umaga na, ang lamig-lamig ng simoy ng hangin dahil magpapasko na. Ito na po tayo mga kalaki. Siyempre, gusto ko po ngayon pong Ber months, manalo ka. Gusto namin ni Lola, swertihin ka. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers na hinanda po namin para po sa inyo. Gumising ka na, tapos kunin mo na to, tapos tandaan mo, tapos ilista mo, tapos tayaan mo. Huwag mong kakalimutan, ha? Huwag mong bibitawan. Siyempre, aalagaan mo to ng 3 days bago natin palitan. Okay, tandaan niyo mga kalaki, ha? Ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Tututukan ka namin sa mga ilalaban mo sa loob ng 3 months. Kami magbibigay ng mga lucky numbers sa'yo at nawa sana katulad nila mapanalo ka namin. Marami pong nananalo sa atin, marami din pong hindi. Hindi naman po tayo sinungaling. Ito po ay walang pilitan. Sa mga may gusto po ng lucky numbers namin araw-araw, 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 kunin mo sa'yo yan. Pag napanood mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yan. Kung hindi mo naman gusto sumali sa private consultation, okay lang din. Wala pong pilitan yan. Pero kung gusto mo, so message mo ako sa Messenger at make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member. Okay, halika na. Kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Nakakaantok pa. Pero hindi dapat kasi nga kailangan yung swerte maibigay natin sa inyo. Pumasok sa katawan nyo, mananalo, mananalo, mananalo ka ngayon. Claim it. Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers Baguio. Umpisahan po natin sa Baguio. Number 47. Bicol, 12-15. Batangas, 21-23. Bataan, 7-19. Butuan, 31-5. Benguet, 36-32. Iloilo, 28-30. Leyte, 1-27. Samar, 2-29. Parañaque, 10-12. Manila, 7-1. Pasig, 3-22. San Juan, 14-16. Marikina, 2-21. Romblon, 33-35. Angono Rizal, 1-23. Montalban Rizal, 7-18. Antipolo Rizal, 4-11. Taytay Rizal, 6-25. Cainta Rizal, 4-21. San Mateo Rizal, daming Rizal. <laughs> Naloka ko. Puro Rizal, ang daming suki natin dyan. San Mateo Rizal, 7, 5, di ba? Isabela, 3, 26. Tuguegarao, 21, 29. Roxas, 3, 15. Capiz, 8, 14. Bohol, 33, ano to? 21. Bulacan, 14, 22. At syempre, Quezon City, 25, 4. Pampanga, 8, 16. Pangasinan, 4, 20, ano to? 28. La Union, 29, Gis. Ilocos Sur, 1, 22. Ilocos Norte, 3, 14. Nueva Ecija, 12, 26. Nueva Vizcaya, 5, 9. Masbate, 10, 21. Cebu, 31, 20, 31, 20. Aklan, 6, 9. Aurora, 1, 5. Laguna, 2, 23. Ayan mga kalaki, pinutol muna natin sa Laguna para sa mga masusugid nating mga followers dyan na talagang nag-aabang. At alam ko naman na inaantay nyo tuwing alas 5 ng umaga, nakaugalian nyo na mag-iisang taon na po tayo next month. Ayan po, November, mag-iisang taon na po tayo mga kalaki, namimigay ng mga lucky numbers sa inyo. At syempre, eto na po mga kalaki ha. Tandaan nyo po para po makatanggap ng mga lucky numbers everyday. Hanapin po sa Facebook, i-follow po kami. Red Parunquin po ang hanapin na merong 315,000 followers. At sa second account po natin, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola na meron na pong 50,000 followers. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit namin account sa Facebook. Yung iba po, hindi na kami yon. Mga modus po nila yon. Ginagaya po kung sino po talaga ang ano, nananahimik na nagbablog, ginagaya pa nila. Kaya wag po kayong magpa-follow doon, baka po ma-scam kayo nila. Okay, so hindi po ako nagkulang ng paliwanag sa inyo. At meron po tayong second mga account po sa YouTube, Red Parunquin, na merong 16,200. Lagi nyo pong tatandaan na hanapin po yung mga followers ha, na talaga makita nyo yung legit ang account namin. Sa TikTok po, 417,000 followers po tayo mga kalaki. Okay, so eto na po, ituloy na po natin ang mga lucky numbers po ngayong umaga dito po sa may Quezon. Okay. Quezon, ang 2-digit lucky numbers mo ay 5, 32. Olongapo, 9, Gs. Tarlac, 4, 29. Quirino, 31, Bacolod, 1:24. Cavite, 15:21. Taguig, 7:18. Mindoro, 2:25. Marinduque, 15:27. Caloocan, 16:14. Muntinlupa, 10:6. Palawan, 13:19. Zambales, 21:30. Tabuk, 6:4. At syempre, Kalinga Apayao, 19:3. Ayan mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers po ngayong umaga. Kung nagustuhan mo yung mga lucky numbers namin sa ibang lugar at nagustuhan mo, pwede po kunin mo, tayaan mo, ilista mo. Okay, so mga kalaki, make sure po na nakarambol kayo kung gusto nyo para mabaliktad man po ang mga numero, panalo po tayo. I-rumble nyo po ang 2-digit, 3-digit po mamaya at 4-digit po mamaya, abangan nyo po yan. Okay, eto na po ang paborito po ng lahat, ang shout out time. Okay mga kalaki, eto na po. Shout out po tayo sa sa Pilar, Sorsogon. Ano to? Sa Bicol ba to? Pilar? Ayan po, sa Pilar po. Ayan po, nagpupunta po kami diyan pag dumadaan kami diyan pag nagpupunta kami ng Masbate, sumasakay kami ng Pascrap. O, akala niyo, hindi ko alam ang Pascrap ah. Ayan po, syempre may naging bahagi po aking puso diyan sa may Masbate, at kung nasan man siya ngayon, alam kong maligaya na siya. At syempre <laughs> mga kalaki, ingat-ingat po lagi at ang gusto po namin dito. Ayan, <laughs> ayan po, babatiin ko na yung nasa Pilar. Hello po kay Ma'am Rowena po dyan sa Pilar. Ayan po, Pilar Sorsogon po. Hello po sa inyo. Maraming maraming po salamat sa panonood. Ayan, nabanggit ko kasi dumadaan kami dyan sa Pilar pagka pumupunta kami ng Masbate, sumasakay kami ng Pascrap. Ayan. At ito naman po sa Mindanao Avenue, ang mga driver po ng tricycle sa Mindanao Avenue. Shout out po Sir Red. Nanonood po kami lagi ng mga vlog nyo, lalong-lalo na po tuwing madaling araw po, nag-aabang kami lagi sa inyo. Maraming salamat po at hangad po namin dito sa Lucky World, manalo ka, manalo ka, manalo ka. Gising na! Hello po, ingat. Good luck.